P B B M, hinikayat ang mga magsasakang gumamit ng modern farming practices. Sa kanyang mensahe para sa opening ceremony ng AgriLink, FoodLink, Aqualink twenty twenty-three na ginanap kamakailan, sinabi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na mahalaga ang pagkakaroon ng strong partnership ng mga private at public sectors para mapaunlad ang agribusiness ng bansa. Hinikayat din niya ang mga magsasaka na i-adapt ang modern farming practices. Ang mga ito ay hakbang sa patuloy niyang pagsusulong na gawing pro-farmer government ang Pilipinas. Ano na nga ba ang nagawa ng Administrasyong Marcos para mahikayat ang mga magsasaka na gumamit ng modern farming practices? Tara, suriin natin yan. Matatanda ang natuwa ang netizens sa paglulunsad ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, ang pinakamalaking service caravan sa Pilipinas. Layo nitong magbigay ng pangunahing serbisyo ng gobyerno para sa mga nangangailangan sa iba't ibang komunidad sa buong bansa. Dito namahagi ang Pangulo ng tractors, harvester, hauling trucks at iba pang mga makinarya at kagamitan sa sakahan, kasama ang Department of Agriculture, Philippine Coconut Authority, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization at National Dairy Authority. Parte ang pamimigay ng mga makinarya at teknolohiyang ito para mas maging productive, sustainable at efficient ang pagsasaka. Bukod dito, sinabi rin ni Pangulong Marcos sa ginanap na ikalawang State of the Nation Address o SONA noong July twenty-four, twenty twenty-three na patuloy na ine-educate ng gobyerno ang mga magsasaka sa paggamit ng modern technologies at techniques. Kabilang narito ang paggamit ng biofertilizers. Ang biofertilizers ay uri ng pampataba na mayroong living microorganisms. Kapag inilagay ito sa buto o sa lupa, mas tumataas ang fertility rate at plant growth ng mga pananim. May ipinamahaging fuel at fertilizer discount vouchers ang gobyerno sa mga magsasaka bilang tugon sa tumataas na presyo ng langis at pampataba. May ipinamigay ring vegetable, corn, palay at coconut seeds. Binigyan din ni Pangulong Marcos Junior na dapat patuloy na protektahan ang mga pananim para masigurong malusog ang mga ito mula sa banta ng mga peste, sakit at climate change. Dahil dito, kinakailangan ng mas improve na integrated agricultural practices gaya ng sanitation, fertilization at soil management. Sinisiguro ni Pangulong Marcos Junior na patuloy na susuportahan ng pamahalaan ang mga magsasaka, mangingisda at small and medium scale agribusiness. Aniya, magsisikap ang Administrasyong Marcos upang makamit ang isang matatag na sektor ng agrikultura at matiyak na walang Pilipino ang magugutom sa isinusulong na bagong Pilipinas. Ikaw, sang-ayon ka ba sa mas pinalawak na paggamit ng modern farming practices sa bansa?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.
Tagaliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw twenty-three Free T V, D W I Z A M News Radio sa Metro and Mega Manila, D W I Z News F M Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda A M Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio ninety-seven point nine sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.